Pag-usapan natin itong nangyayari dito ngayon sa lungsod ng Maynila at kung gaano nila siraan itong si Isko Moreno. Hanggang ngayon, wala pa rin po silang tigil sa kasira dito kay Isko Moreno. Hindi natin alam kung ano ang ginagawa nila. Pero alam ko strategy nila to dahil alam natin na si Isko Moreno talaga, eh talaga napakahirap kalaban. Nakita po natin, napakalapit na ng halalan, pero yung mga tao kay Isko, nakita natin, di ba? Mahal na mahal pa rin itong si Isko Moreno, kaya wala silang ibang naiisip na gawin. Lalo-lalo na itong mga mahigpit na kalaban na itong Isko Moreno na to, kundi siraan siya at pabagsakin. Pero po taliwas po ang iniisip nila. Nakakaya nilang pabagsakin si Isko Moreno na ganun-ganun na lang. Dahil alam nyo po na hanggang sa kasalukuyan ay ang taas pa rin ng popularity rating ni Isko sa survey, lahat po. At hindi natin alam kung bakit ganito ang kanilang mga ginagawa dito kay Isko Moreno at paulit-ulit na natin pinapaliwanag at mismong si Mayora na rin ang nagpaliwanag regarding dito sa mga utang at itong mga binenta at kung saan na napunta. Tandaan niyo po yan ha, kahit kayo, alam natin yan, noong mga panahon ni Isko na siya ay nanunungkulan dito sa lungsod ng Maynila bilang alkalde, kayo din po mismo ay humanga at bumilib sa kanya, sa kanyang mga nagawa dito sa lungsod ng Maynila. Kaya nga po, di ba, na dinadalaw natin ito at nagbibigay tayo ng donation para dito sa lungsod ng Maynila. Di ba po, at nakita din natin yung mga vlogger na tinitira si Isko ngayon na sila rin mismo pumupunta at humanga dito kay Isko Moreno. Bakit ngayon? Ganun ang nangyayari. Sinisiraan nyo, kaya hindi po tayo at wala po tayong kredibilidad na siraan itong si Isko Moreno dahil ito'y sinamba, halos sambahin natin noon. Nung siya'y nanunungkulan, sinasabayan natin yung kasikatan ni Isko Moreno dahil alam natin na walang mayor na nakagawa dito sa lungsod ng Maynila niyan. Kaya ang lungsod ng Maynila noon talagang nakilala sa buong Pilipinas. Hindi lang dito ha, pati sa ibang bansa, pati mga OFW natin ay talagang hinangaan itong si Isko Moreno. Di ba? Tapos ngayon kung ano-ano sinasabi na, tandaan nyo po, batikusin nyo po si Isko Moreno, batikusin nyo lahat at sasangayunan ko pa kayo at tutulungan ko pa kayong batikusin to kung walang napagawa itong si Isko kahit na isa dito sa lungsod ng Maynila. Pero napakarami pong ipinagawa. Di ba? Huwag tayong magbulag-bulagan, huwag tayong mag-focus sa pangungutang at pagbenta na sinasabi natin. Mag-focus po tayo sa ginawa ni Isko dito sa lungsod ng Maynila. Pandemic time. Ulitin ko, pandemic time.
Di ba nagawa niya magpatayo ng ospital, nagawa niya magpatayo ng eskwelahan, nagawa niya lahat. Di ba habang mayroong pandemic, eh, talagang tinutuloy niya yung proyekto ng lungsod ng Maynila. Di ba hindi po natin kayang gawin yan ng budget lang mismo ng lungsod ng Maynila. Kailangan din natin na umutang. Karapatan din po ng isang city ang umutang pag ito'y kapos. Dahil sa mga proyekto niya. Di ba pero hindi niya pinabayaan ang Maynila nung panahon ng pandemya. Di ba nagpatayo siya ng facilities ng may mga sakit na COVID-19, di ba? Ng 50 plus days. Iisipin lang po natin, maging isip natin patas. Ibalik natin yung mga nagawa, isipin natin kung ano yung nagawa. Kasi ang ginagawa nyo ngayon, yan lagi dinidikdik ninyo sa mamamayang Manileño. Tandaan nyo po yan, alam na po ng Manileño yan. At nakita na rin po ng Manileño yan. Isipin natin, o pagkakumparahin natin yung Maynila nung panahon ni Isko Moreno, kung anong pagkakaiba, napakalaki pagkakaiba. Di ba doon safe ang Maynila. Talagang pwede kang maglakad. Eh ngayon po nakikita po natin, may mga hostage, kung ano-ano nangyayari, di ba? Kaya itong ginagawa natin kay Isko Moreno, nagsasayang lang po tayo ng oras. Tandaan, kung nagko-concentrate po tayo sa ating mga plataforma de gobyerno, ilalatag natin sa mga tao, siguro mas malilinawan pa yung mga tao. Di ba kaysa dyan sa sinisiraan natin, alam naman natin kung sino yung utak niyang mga paninira na yan. Kaya yung mga tao lalong nagagalit po sa atin. Manira po tayo ng isang tao kung tayo po ay wala tayong kasiraan at malinis tayo, lalo-lalo na nandyan tayo sa politika. Kaya dapat po hanggat may oras pa, di ba, huwag kayong mag-concentrate dyan sa paninira dahil alam ninyo, lalong tumataas ang rating ni Isko Moreno dahil sa paninira ni. Kaya nga si Isko Moreno, di ba, pinapasaringan lang kayo eh. Di ba? Yung parang gino-joke-joke niya eh. Di ba? Pero gustong-gusto niyo na na yun. Gustong-gusto na nila. Gustong-gusto niyo na yun. Yung napapasaringan kayo ni Isko, at least kahit papaano napapansin kayo. Kasi medyo naaawa na rin siguro si Isko Moreno dahil sa dinami-dami ng mga ginawa ninyong paninira, eh, dead bala sa kanya. Pero ang balik niya po sa inyo, joke, joke, di ba? Parang nagpapatawa lang dahil siyempre alam natin na nag-donate yung ilang kandidato dito sa Maynila nung panahon ng pandemya. Pero yun lang.
May dahilan pa, may purpose pa kung bakit nag-donate. Di ba? O, pero ang tanong nun dapat yung mga proyekto natin nung panahon ng pandemya, yung mga proyekto natin dapat pina-priority din natin itong lungsod ng Maynila. Hindi yung kung kailan tayo kakandidata saka tayo mag-groundbreaking dito. Di ba? Kasi alam natin eh napakahirap talaga kalaban ni Isko eh. Di ba? Dapat yan ang inisip ninyo dahil wala kayong idea na siya ay tatakbong mayor. Di ba? Kahit na sino, ayaw niya na tumakbo ng mayor pero nakita niya ang lungsod ng Maynila, dugyot, mabaho. Di ba? Nakita niya yung mga proyekto niya na ginawa din sa Maynila, halos wala na. Halos hindi na natin nakikita. Di ba yung mga ilaw sa kalsada? Di ba? Yun naman namimiss natin, yung ilaw sa kalsada na nakikita natin ngayon wala na. Wala na tayo nakikitang ilaw dahil pinabayaan. Di ba dapat di natin pinababayaan kasi ang ganda ng Maynila eh. Halimbawa na lang itong Jones Bridge. Di ba napakaganda? Dapat maintain nila. Pero ngayon ano na, balik na naman sa dati, napakapangit na. Di ba? Dumaan kayo dito sa mga ilang lugar dito sa Maynila. Napakadaming lubak-lubak, napakaraming mga ginagawa. Di ba napakarami nilang project. Dapat po kung magpa-project tayo, dapat noong una po natin. Para ngayon tapos na.